So isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today is August 8, 2025 and our topic is all about sino ang tunay na mga pari. So our concept is all about priests. So sa lumang tipan, ang pari ay itinalaga ng Diyos upang maghandog ng mga alay, panalangin at papuri para sa mga tao. Siya ang tagapamagitan sa pagitan ng banal na Diyos at makasalanang sangkatauhan. Subalit, ang tungkuling ito ay tumuturo sa darating na tunay at dakilang punong pari na si Hesukristo, na siyang naghandog ng kanyang sariling bilang perpektong alay para sa kasalanan. So, tinapos ni Kristo ang lumang sistema ng priesthood, kaya't hindi na kailangan ang paulit-ulit na paghahandog o mga makataong tagapamagitan. So our Bible readings for today is all about Hebrews chapter 4 verse 14 to 16, ASND version. Dahil may dakilang pinakapunong pari tayo na nakapasok na sa kalangitan at si Jesus na anak ng Diyos, manatili tayong matatag sa ating pananampalataya sa Kanya. So ngayon, dadako na tayo sa ating teaching. So yung first teaching is Jesus fulfilled the Old Testament priesthood. So tinupad ni Jesus Christ ang lahat ng hinihingi ng pagiging pari, tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at tao. Siya ang tanging punong pari na hindi kailangang mag-alay araw-araw para sa sariling kasalanan. Second is Jesus offered himself as the perfect sacrifice. So hindi na kailangan ng ibang alay dahil ibinigay na ni Jesus ang kanyang sariling buhay bilang sakripisyo, pero minsan at sakripisyo minsan at magpakailanman. So ang kanyang dugo ang siyang naghugas sa ating kasalanan ng buo at sapat. And lastly is Jesus built the spiritual temple, His body. So hindi na kailangan bumalik sa pisikal na templo dahil ang katawan ni Kristo mismo ang bagong templo ng Diyos. Tayong mga mananampalataya ay bahagi ng templong ito sa pamamagitan ng Espiritu Santo. So ngayon, dadako na tayo sa ating application. So yung first application is obey Christ as part of His royal priesthood. So tayong mga mananampalataya ay tinawag bilang mga pare ng bagong tipan upang maglingkod at magpuri sa Diyos. So ang ating buhay ay dapat sumunod sa kanyang kalooban at misyon. Second is offer yourself as a living sacrifice. So ang ating buong pagkatao, mapakatawan man yan, isip at puso ay dapat ialay sa Diyos bilang banal, banal na handog. So ito ang ating spiritual na pagsamba araw-araw. And last is observe holiness, for you are the temple of God. So dahil tayo ay templo ng Diyos, so dapat tayong mamuhay ng may kabanalan, pag-iwas sa kasalanan at pagtalima ng pagtalima sa kanyang mga utos. So, ipinapakita natin ang kanyang mga presensya sa ating buhay. So, ngayon dadako na tayo sa ating last part sa our discussion. And our discussion talks about what does it mean to offer ourselves as living sacrifice. So, para sa akin, yung pag-aalay ng ating sarili bilang buhay na handog ay nangangahulugang buong buhay nating ibinibigay ang ating oras, kakayahan at puso sa paglilingkod at pagsunod kay Kristo. So, hindi ito isang minsanang alay, kundi araw-araw na pagpapasya na mamuhay para sa Diyos at hindi para sa sarili natin. Kasama na rin dito ang pagtalikod sa kasalanan, pagyakap sa kalooban ng Diyos, at aktibong pakikibahagi sa misyon niya sa mundo. So, syempre sa ganitong paraan, tayo ay nagiging tunay na pari sa bagong tipan, namumuhay sa kabanalan at patuloy na naghahandog ng ating buhay sa Kanya. So, ngayon po, ilalahad ko ang aking natutunan sa araw na ito sa ating devotion ngayong August 8, 2025. So, natutunan ko po na sa devotion na ito na si Jesus lamang ang tunay at ganap na punong pari na naghandog ng kanyang sarili para sa ating kaligtasan. So, dahil dito is tinawag tayo upang mamuhay bilang mga espiritual na pari, nag-aalay ng ating buhay sa Diyos araw-araw. Nauunawaan ko rin na tayo ay templo ng Diyos, kaya dapat nating pangalagaan ang ating katawan, isipan at espiritu. So sa ating araw-araw na pamuhay is pipiliin nating mamuhay ng may kabanalan, pagtalima at lubos na pagsunod sa Panginoong Hesukristo. So let's pray na po. Lord God, maraming salamat po sa iyong dakilang sakripisyo at sa pagiging tunay naming punong pari. Lord God, tinapos mo na ang lumang paraan ng paglapit sa Diyos at binuksan mo ang daan para kami ay makalapit ng may pagtitiwala. Lord God, tulungan mo po kami ialay ang aming mga sarili bilang buhay na handog sa iyo. Banal, kalugod-lugod at tapat. Lord God, gawin mo kaming karapat-dapat na maging bahagi ng iyong espiritual na templo sa pangalan ni Jesus. Amen.